Pagdating sa L P G, Town Gas ang number one. Mura na, matipid pa, tsaka safety pagdating sa mga ano, client natin. Okay. Thank you, Town Gas! Yon, good morning guys. Ah, may nasunugan pala kahapon sa ano Barangay Riverside. Ngayon may mag-sponsor ng ano, yung nasa likod ko, Town Gas. Town Gas, tangke laman na yan. Tapos ano, kalan, tsaka ano, pera para doon sa nasunugan. Ah, nabalitaan kasi namin apat na bahay daw yun eh. Pinasunugan doon. Ito, alam ko konting tulong lang to. May nag ano sa atin, may nag-sponsor para ibigay natin doon sa ano, nasunugan. Yan guys, papunta na kami doon sa nasunugan. Kita kits. Ito, kawawa yung mga ano, yung mga bata. Ang dami mga bata na naapektuhan. Siyempre, di naman natin naasahan yan, sunog. Thank you pa rin sa ano, Town Gas, sa pag-sponsor. <clears throat> Siyempre, number one yan pagdating L P G, Town Gas. Sige po, thank you po. Pagdating sa L P G, Town Gas ang number one. Mura na, matipid pa, tsaka safety pagdating sa mga ano, client natin. Okay. Thank you, Town Gas!